Ano ba, John Paul?
Yung pinagagawa mo?
Kakagising ko lang.
Nagagalit yung pamilya ko sa GC.
Wala akong pakialam ah.
Pinagbablock mo yung mga pinsan ko, yung mga tita ko. Diyos ko, lahat na lang.
Eh bakit ba? Babae.
Nakita mo ka apelido ko.
Oh.
Nakita mo Nakaka-chat ko.
Meron? Oh.
Oh, bakit mo ibablock? Ah, bakit mo yan, friend?
John Paul, oh.
Sige nga.
Nabubulol ka pa, ibig sabihin, trip mo yung tita mo.
Loko.
Sabihin na natin, rather na hindi mo trip yung tita mo, pero trip mo yung pinsan mo, no?
Ba't ko pa niligawan to? Ba't naging kami pa neto?
Hiwalayan mo na. Ganun rin naman, di ba?
Pasalamat ka, ikaw lang nagbibigay sa'yo sa buhay ko, kaya hindi kita maiwalayan.
Yes.
Yung mga pinsan ko, kasabayan ko lumaki.
Oh.
Yung lola at tita ko, sila yung nagpalaki sa amin.
Oh.
Oh, bakit mo paghinalaan?
O malamang, yung pinsan mo, Eto, yung pinsan mo malandi.
Bakit mo paghinalaan?
Nung bata kayo,
Ah! Huwag ka na magpaliwanag.
<laughs> Talaga?
Nakakairita ka na.
Yung tita mo nagchat sa'yo, anong sabi sa'yo? Hi, John Paul, kamusta mo ako sa mama mo? Ibig sabihin, John Paul, yung tita mo, gusto nang pumalit sa akin. Kinakamusta na si tita.
Be, ano naman yung ginawa mo?
Ay,
Ang babae naman na to.
Ano ba, John Paul?
Yung pinagagawa mo?
Kakagising ko lang.
Nagagalit yung pamilya ko sa GC.
Wala akong pakialam ah. Ano ba meron?
Anong meron? Parang hindi mo alam yung ginawa mo.
Watermelon. Bakit ba? Ano ba meron? Kakagising ko lang.
Pinagbablock mo yung mga pinsan ko, yung mga tita ko. Diyos ko, lahat na lang.
Eh bakit ba? Babae.
Pinaghihinalaan, lahat na lang pinaghihinalaan.
Lahat talaga.
Yung kakitekan mo na naman, umiral.
Teka, ano ka? Nagte-text?
Uy! Nakita
Huy ka rin! Balang huy!
Baroy, baroy. Nakita mo naman, di ba? Nakita mo ka apelido ko.
Oh.
Nakita mo Nakaka-chat ko.
meron? Oh.
Oh, bakit mo ibablock? Ah, bakit mo yan, friend?
John Paul, oh.
Sige nga.
Eto, explain ko ah.
Sige nga, sige. Ano?
Eto,
Ano naman yung walang kwenta mong explain, Felicia?
Manahimik ka.
Mabad trip na ako sa'yo.
Eto, John Paul ah.
Konti ka na lang, ipapak na kita.
Subukan mo.
Subukan mo.
Ako talaga.
Grabe na yung pagtitiis ko sa'yo. Nakakaubos ka kung tutusin lang.
<laughs>
Nakakairita na.
Ha ha ha, nabubulol ka pa. Ibig sabihin, trip mo yung tita mo.
Loko.
No? Trip mo yung tita mo, no?
Ikaw lang yung babaeng may ketek. Pati ba naman kapamilya ko, paghinalaan mo.
<laughs> Sabihin na natin, rather na hindi mo trip yung tita mo, pero trip mo yung pinsan mo, no?
Oh, Woo!
Woo!
Woo! Talaga!
Wow, galing! Wow, galing!
Ba't ko ba? Ba't ko pa niligawan to? Ba't naging kami pa neto?
Hiwalayan mo na. Ganun rin naman, di ba?
Pasalamat ka, ikaw lang nagbibigay sa'yo sa buhay ko, kaya hindi kita maiwalayan.
Yes. Sis.
Girl?
Girl?
Baka girl ko yan.
Girl ko yan. Ito pa, John Paul, ah.
Wait lang!
Ano?
Wait lang! May reunion kami.
Ah.
Baka hindi mo ako pasamahin.
Family ko yun. Sa side ng mama ko yun.
Ay, yung Yung din tita mo, tsaka mga pinsan mong babae.
Baka hindi mo ko pasamahin yan.
Kasama mo na naman.
Kuya, yun yung
Nagbalisi! Oh, nabubulol.
Nakakapuno na, nakakaubos na.
Nakakapuno na ba na parang tubig?
Di ko na alam kung puno, ubos na ako. Felicia.
Jambol!
Ay, nako.
Ito, ito, wait lang, ako muna.
Wait lang, ako muna. Sino ba yung nagagalit? Ikaw o ako? Ano, babalik rin mo na naman. Reverse psychology na naman yung gagawin mo.
Ano ako simot?
Ha?
Ano ko simot?
Ano?
Tagabaliktad ng mga verses at mga bara?
Ano ka anong tawag doon?
Holo rhyming?
Oh, nag-holo rhyming?
Bobo. Ewan ko sa'yo.
Felicia, mga tita ko, lola ko, pinsan ko, yung mga pinsan ko kasabayan ko lumaki.
Oh.
Yung lola at tita ko, sila yung nagpalaki sa amin.
Oh.
Oh, bakit mo paghinalaan?
O malamang, yung pinsan mo, Eto, yung pinsan mo malandi.
Bakit mo paghinalaan? Ah!
Nung bata kayo.
Ah! Huwag ka na magpaliwanag.
<laughs> Talaga?
Nakakairita ka na, girl.
Eto, John Paul, sasabihin ko sa'yo, ha? Wait lang, ha?
May ketik. Dapat.
Wait lang.
Wait.
Tumutot ako. <laughs> Wait lang. Eto, John Paul, ha? Nung nakaraan,
Nag-open ba? Nag-open pa talaga siya.
Yung tita mo nagchat sa'yo, anong sabi sa'yo? Hi, John Paul, kamusta mo ako sa mama mo? Ibig sabihin, John Paul, yung tita mo, gusto nang pumalit sa akin. Kinakamusta na si tita.
Ang lakas na ng tama mo. Alam mo, Nahihiya na ako sa iskinita namin.
Nakakagalit yung tita mo.
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Ha?
Bakit?
Yung mga kababata ko na babae, pinag-a-unfriend mo, pinag-a-unblock mo. Di ba? Yung mga classmate kong babae, pinag-a-unfriend mo, pinagbablock mo.
<laughs> Eh, wala ba babae?
Di ba? Eh, paano ako makakasama sa mga gala namin? Lalo na ng mga ano ko, mga kababata ko.
Eh, di gumala ka mag-isa. Eh, di gumala ka mag-isa.
Paano ako makakasama? Kung puro kakiteka na lang yung pinapairal mo.
Ble, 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 ble.
Kaya ayoko ibigay FB ko sa'yo eh. Ano kay, tamang ketek ka eh. Ganda ng trip mo, tamang ketek.
Ikaw naman, tamang cheater. No.
Cheater. Pinagbablock ba naman lahat?
Wala akong pakialam, John Paul, ha?
Baka kulang na lang, i-block mo mama ko. Eh, yun na lang yung nasa friends list ko, pati ikaw eh.
Tignan mo mamaya, naka-block na.
Di ba?
Yung mama mo pa yan, isa pa yung mama mo, ha? Pinaglulutuan ka ng ulam, Pinaglalaba ka ng damit.
Ulo ko.
Tignan mo, ha? Pinaglalaba ka ng damit.
Buti nga yun, pinaglalaba ko.
Nung bata ka, ito pa, nung bata ka, John Paul, ha? Nung bata ka, binuhat ka niya. Binuhat ka niya, Mineme ka niya.
Huy, tayo ba? Huy, tayo ba? Tayo na ba nun?
Oh, ito pa.
Ha? Tayo na nun?
Wait lang, Hindi pa, pero ito.
Tinatanong kita, tayo na nun?
Ito, John Paul, ah, wait lang.
Liw!
Sa'yo. Ito pa. Sino ang unang nagregalo sa'yo?
Mama ko, lola ko, tita ko na nasa ibang bansa.
Oh, niregaluhan ka bago ako. Ibig sabihin, tumanggap ka sa ibang babae ng gifts bago ako nagbigay sa'yo ng gifts. Dapat hindi mo tinanggap, John Paul.
Woo, sa inyo na lang to. Ready na akong pakawalan to.
Pakawalan mo parang kalapate.
Oo, hindi ka naman butcher eh.
Hindi ka butcher.
Di ba?
Iwan mo ako. Tignan natin kung sino hindi maglulupas, lulupasaysay.
<laughs> Nabubulol-bulol.
Asarin mo.
Asarin na, asarin mo.
Tignan mo ko talaga.
Dapat binlock mo na lang yung sarili mo. Kesa i-block mo yung ano ko, pamilya ko, yung lola at tita ko na mahal na mahal ko. Kung papapiliin ako, lola ko, tita ko, o ikaw, sila pipiliin ko.
Ito, John Paul, ah. Go!
Talaga!
Go!
Pero isasama kita, ipapakilala kita, mahal kita eh. Di ba? Mahal kita! Kaya kahit anong sabihin mo sa kanila, ipagbablock mo sila, gagawa pa rin ako ng paraan kasi nga mahal kita. Sabihin ko, tita, nagbago lang ako ng ano eh, ng social media ko eh. Kaya siguro ganyan nangyari, na-hack yan. May hacker. Pero ang totoo talaga, pinagtatanggol lang kita kasi mahal kita eh.
Ulo.
Kahit may ketek ka.
Ulo.
Ang tinama mo. Sige na.
Hindi! Wag mo.
Papat ko talaga.
Subukan mo.
Talaga!